Sa unang bugso ng investigasyon, agad na naging laman ng balita ang biglaang pagsalakay ng Bureau of Customs sa isa sa mga kumpanyang konektado sa pamilya Discaya. Dala ng search warrant mula sa korte, ang target, labing dalawang luxury cars na umano'y pag-aari ng pamilya. Pero nang buksan ang gate at isa-isang sinuri ang garahe, tatlong sasakyan lang ang nakita. Dalawa dito, pasok sa listahan ng warrant, isang Maserati at isang Land Cruiser. Pero may isa pang tumambad na wala sa dokumento, isang Cadillac Escalade. Ang tanong, nasaan ang siyam pang hinahanap ng B O C? Lalong lumaki ang misteryo nang sa social media, kumalat ang usapan na hindi lang daw labing dalawa, kundi posibleng umabot pa sa apat na po ang kabuuang luxury cars ng pamilya. Kung totoo ito, ibig sabihin mas marami pang nakatago at hindi nakikita ng publiko. Kaya't hindi maiwasang magtanong ang taong bayan, paano nakapasok sa bansa ang mga sasakyang ito? At higit sa lahat, legal ba ang lahat ng papeles na ipinakita nila? September one, sa mismong Senado, harap-harapan at walang paligoy-ligoy na inamin ni Sarah Discaya, dalawampu't walo ang luxury cars na hawak ng kanilang pamilya, hindi basta ordinaryong sasakyan, kundi mga pangalan na pangarap lang ng marami. Rolls-Royce, Bentley, Mercedes-Benz, Range Rover, Cadillac Escalade, pati na ang G sixty-three na paborito ng mga milyonaryo. Isa-isang binanggit ni Sarah na parang naglilista lang ng ordinaryong gamit sa bahay. Pero sa likod ng tila simpleng pag-amin na ito, mas lalong dumami ang tanong kaysa sagot. Kung dalawampu't walo ang inaamin niya, bakit sinasabi ng ilan na posibleng umabot pa sa apat na po ang kabuuan at kung talagang nakuha ang mga sasakyan sa legal na paraan, bakit hindi ito agad ipinakita nang dumating ang mga taga Bureau of Customs? Ang mas nakakaintriga pa, kung mga luxury cars na ito ang nakikita, ano pa kaya ang hindi ipinapakita ng pamilya?
Pero ang ilan sa mga luxury vehicles na hindi nakita sa compound ng mga Discaya sa Pasig City nang salakayin ito ng Bureau of Customs kaninang umaga, ay biglang nagbalikan at muling ipinasok sa garahe pagsapit ng gabi.
Kung sa mga kotse pa lang ay nakakalula, mas nakakagulat ang sumunod na binitawan ni Sarah Discaya. Sa gitna ng pagtatanong ng Senado, diretsahan niyang inamin ang kanilang mga kumpanya ay nakakuha ng bilyong pisong halaga ng flood control projects mula pa noong twenty sixteen sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Oo, bilyones, hindi milyon, at lahat ng ito galing mismo sa pondo ng bayan.
Pero ito ang nakapagtataka, kung bilyones ang inilaan para sa mga proyektong kontrabaha, bakit hanggang ngayon, sa tuwing malakas ang ulan, lubog pa rin sa baha ang mga komunidad?
Sa halip na solusyon, tila naging negosyo ang mga proyekto. Kaya ang tanong ng sambayanan, nagamit ba ng tama ang pondo o naging gatasan lang ng ilang pamilya at negosyante? Mas lalo pang uminit ang usapin nang ilabas ng mga senador at eksperto ang record. Malinaw na bilyong ang nagaang pinuhunan pero kulang ang ebidensya na talagang naipatupad ng maayos ang mga proyekto. Sa halip, ang malinaw lang ay ang pagyaman ng mga piling kontratista at kabilang dito ang pamilya Discaya. Dito na pumasok ang mas mabigat na ebidensya, ang mga koneksyon sa Davao. Lumabas sa record na noong twenty seventeen, nakipagpartner ang kumpanyang Saint Gerard Construction na pag-aari ng asawa ni Sarah na si Pacifico Curlee Discaya the second sa C L T G Builders. At kung pamilyar sa pangalang ito, hindi kayo nagkamali dahil ang C L T G Builders ay pagmamay-ari ni Desiderio Go, ama ni Senador Christopher Bong Go. Hindi lang basta maliit na kontrata ang pinag-uusapan dito. Ang partnership ng C L T G at Saint Gerard ay nakakuha ng limang malalaking proyekto sa Davao Region na umabot sa halagang eight hundred sixteen million pesos. Mga proyektong kinabibilangan ng road widening, pag-ayos ng bypass roads at rekonstruksyon ng mga tulay. Halagang halos isang bilyon sa iisang taon lamang. Ngayon, isipin niyo ito. Habang binabaha ang maraming lugar sa bansa at habang kumakapal ang traffic sa mga lansangan, naroon ang mga kontrata at perang pumapasok sa mga kumpanyang konektado sa pamilya Discaya at sa pamilya ng isang mataas na opisyal ng gobyerno. Hindi nakapagtataka kung bakit mas lumakas ang hinala ng publiko na may mas malalim pang politika at padrino system na nakapaloob dito. Hindi nagtagal, sumabog ang diskusyon online. Mga netizen, eksperto at political commentators, lahat nagsalita. Isa sa mga pinakaunang pumuna si Richard Heydarian na diretsahang itinuro ang irony. Bilyong-bilyong piso ang inilaan para sa flood control projects noong panahon ni Duterte, pero hanggang ngayon, binabaha pa rin ang mga Pilipino sa bawat malakas na ulan. Ang mas masakit, ang perang ito ayon sa investigasyon napunta sa mga kamay ng mga piling pamilya at kontratista, at kabilang dito ang mga Discaya.
Sa social media, umikot ang parehong tanong. Saan napunta ang pera? Kung talagang gumastos ng gaon kalaki, bakit wala man lang konkretong ebidensya ng tunay na pagbabago sa mga flood-prone areas? Sa halip, nakikita ng publiko ang magagarang kotse, mga mansyon at koneksyon sa politika. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit lumalakas ang hinala na ginawang negosyo ang kalamidad at ginawang investment ang pagdurusa ng taumbayan.
Mas lalong uminit ang damdamin ng tao nang makita ang tila pagkakalong ng imbestigasyon sa mga hearing at pahayag lang. Paulit-ulit na mga tanong pero kulang sa matitibay na aksyon. Sa bandang huli, lumalabas ang matinding agam-agam. Baka isa na naman itong kaso na magsisimula sa malakas na ingay pero matatapos sa katahimikan. Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon, lalong lumalakas ang hinala ng taongbayan na baka hindi lang luxury cars o flood control projects ang issue rito. Sa bawat revelasyon, mas nakikita ang malalim na ugat ng tinatawag na Padrino System, isang sikretong kalakaran kung saan ang mga malalaking kontrata ng gobyerno ay paulit-ulit na napupunta sa iilang pamilya at mga konektado sa kapangyarihan.
Marami po kaming sinasali. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na tatanungin ka eh. Ikaw... Sinisira mo yung...
Interjection, Mister Chair, with the permission of the S P Pro Temp.
Okay.
On
Risa. Ah, Madam Discaya, saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, doon sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Mm.
Ah. Uh-uh.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa uh, twenty-eight po.
twenty-eight lang. Ano, y- ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Lam- oh, ano, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini?
No, no rin. Ca- Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Sa, saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local?
Uh, Free Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Local dealer o sa abroad? Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Ano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, ano, saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
Well, collection.
Araw-araw gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
Oh, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero twenty, ilan yun? twenty ka mo? twenty-eight?
twenty-eight, opo.
My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Uh, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
that will be, let, let's allow our people to decide on that anyway.
Just, just, uh, ano lang yung, linawin lang yung pangalan ng ano.
Uh, so, uh, Senator, Senator Risa, sorry ah, nagkamali ako. Ah, si
Chairman, Chairman, just, just the two names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. The, sino yung dalawa?
Free, free, Free Bell Enterprises and the Free, Free Bell Enterprises.
Pinagkukunan mo ng luxury cars? Ha? Free Bell.